O ako ni adto jud ko mismo sa maong kasal. Daghan kay isa ng tao dito, nangayo jud kog pasaylo dayon kay mo na akong giingon ako, nakasala man gyud ko kay ako man tong gibuhat kay usab po sa akong kauban sa simbahan. Mo po'y nisulti nako nya upo ko kay balo nga kato di.
Nagsorry na ang ninang sa viral wedding sa Amlan, Negros Oriental, matapos sumama ang loob ng bride at groom habang sila'y ikinakasal. Hindi lang sa bagong kasal humingi ng paumanhin si Charlene Sunico, kundi pati na rin sa mga pamilya at kaanak ng ikinasal at sa simbahan kung saan naganap ang wedding. Ayon kay Charlene, isa sa mga tumayong ninang, totoong siya ang nagbigay ng maling impormasyon sa bagong kasal na sina Janine at Jove Sagario tungkol sa pagbabago ng oras ng seremonya. Nakaschedule talaga ng eight A M ang kasal pero sinabihan daw ni Charlene sina Janine at Jove na nalipat ito ng nine thirty A M, at dahil nga rito, nalate ang mag-asawa at napagalitan pa ng pari. Naglabas ng sama ng loob si Janine sa pamamagitan ng kanyang Facebook account na mabilis nang nag-viral sa social media. Sa isang video na ibinahagi ng abogadong si Rufael Banyok noong Miyerkules, June twelve, sa kanyang programa na Straight to the Point para sa Radyo D Y H P, sinabi ni Sunico na humingi siya ng paumanhin sa mga pari ng Saint Andrew the Apostle Parish at sa mga pamilya na naruroon sa kasal. Humingi agad ako ng paumanhin dahil inamin ko ang aking pagkakamali, aniya. Dumalo rin siya sa kasal upang personal na magbigay ng paumanhin kina Jove at Janine at sa pari na nagmisa na nakatanggap ng kaliwa't kanang batikos. Ayon kay Sunico, na nagsilbi rin sa Saint Andrew, sinabihan siya ng isang tao sa simbahan na nagbago ang schedule ng kasal nina Janine at Jove. Ito ang nagtulak sa kanya na ipaalam sa mga pamilya ang pagbabago. Hindi ko alam na ang impormasyong iyon ay chismis lamang, pero nagtiwala ako dahil ako ay nagsisilbi sa simbahan, sabi niya. Ngunit tumanggi si Sunico na pangalanan ang taong nagbigay ng maling impormasyon, dahil ito ay magpapalala lamang ng issue. Humiling din si Sunico sa publiko na itigil na ang pag-post ng mga malisyosong impormasyon tungkol sa kanya at sa mga partido na kasangkot. Naging viral sa social media ang kasal nina Janine at Jove Sagario matapos ibahagi ng bride ang hindi magandang karanasan nila sa Saint Andrew Church noong June eight. Humingi ng paumanhin si Monsignor Albert Erasmo Bohol, ang parish priest, sa magkasintahan at sa mga pamilya dahil sa kanilang itinuring na kaso ng miscommunication. Nilinaw din ni Bohol na wala silang ginawang anumang pagbabago at walang inilabas na opisyal na komunikasyon sa pamilya. Ito ay dahil may nakatakdang libing pagkatapos ng kasal.
Sa kabila nito, nagtulungan ang mga nagmamalasakit na mamamayan at netizens upang matulungan ang Suelte Sagario couple na muling likhain ang kanilang malaking araw. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!
Ako ni adto jud ko mismo sa maong kasal. Daghan kay ng tao dito, nangayo jud kog pasaylo dayon kay mo na akong giingon ako, nakasala man gyud ko kay ako man tong gibuhat kay usab po sa akong kauban sa simbahan. Mo po nisulti nako nya ubo ko kay balo nga kato di ang sulti miingon siya nga haka-haka. Di ako matinud-anon di ako ipis isip ga serbisyo sa simbahan. Munang ako sa akong pagkahuman sa kasal ni adto dayon ko Monsignor Bohol, nangayo jud ko niya pasaylo nga Mons, pasaylo jud ko aning panahona nga mao jud ni nahitabo sa adlaw karon sa kasal. Wala jud ko magdahom magdahom ani Mons nga mao ni mahitabo. Og si Monsignor Bohol pod nangayo day na kuan po siya dayon ako nga may kani angkon ka sa imong sala. Ako Mons, dili ko mo ako'y tawo nga dili ko mobalibad sa sala nako unsay akong nakasalaan kay mo ni giingon ga serbisyo ko sa simbahan, ako po'y tawo nga dili madinumtanon. So gikan ko ni Monsignor Bohol, niadto dayon ko sa kasal. Akong giinan ang mga tawo dito nga bisita kay mo giingon ako mangay kog pasaylo niyong tanan ining buntaga kay mo na giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay tungod po sa akong kauban, pero di na lang jud ko magdala og ngalan og kinsa siya kay mo man ay giingon nga ang pagdala og kauban lisod na pud kaayo nga siya na po itong tumbokon. So nangay ko nila pasaylo, yung ako silang giingnan nga dili na taon ta magsige og kuan post post ug unsa pa diha, ilabi na gayud sa mga kaparian kay mo giingong wala po'y sala ang pari, kay mo giingong ang taga kumbento wala po'y sala, mga sekretary walay sala sila tanan, ako ra goy nakasalaan na mo nang mga jud kog pasaylo sa mga kaparian, ilabi na ni father ko kay atong tayma nangay jud ko nagpasaylo dayon nga unta dili na pud ni ma kay sobra na kaayo ang pag-post aning mga katawhan nga wala pud sila masayod unsay tinuod nga panghitabo. Dito ra po sila sakay mo nag-ingon kanang Satanas, bali jud mukulkog si Satanas aron ang tao matintal, aron ang tanawong tao nga gatinarong mabulabog.